Good morning! Ito, ginagawa ko dito, chlorina, na nilagyan ng tubig. Panglinis ko sa C R yan. Niready ko lang. Kasi maglilinis ako ng C R. So, dyan muna yan sa tabi. Maghuhugas muna ako ng mga kawali. Yan. Para bago gamitin ulit. Hindi ko nahugasan kagabi eh. Pagod na eh. So, ngayon ko pa lang siya huhugasan. So, ayan na. Tatanggalan ko lagi ng uling kasi pagka, ano, natagalan, kumakapal, so mas mahirap na tanggalin. So, habang kaya patanggalin ng liha, nililiha ko yan. So, liha ginagamit ko pang alis ng pangingitim ng puwet. O, diba? Puputi uli siya. Hugasan muna. Every day, ganito ang gawain. Kapag wala ako sa laundry shop, nandito ako sa bahay, nag-aasikaso ng kanilang kakainin. Kailangan bago ko pumunta sa shop, kailangan nakapagluto na ako. So yan, pati ang mga pet-pet na yan, talagang nililinis ko yan para maputi. At hindi nangingitim ang kawali, puwet ng kawali. Okay? So, linisin mo na. Pati kalan, linisin na rin lagi kasi nanggigitata ka agad ang kumakapal kasi pag ano, pag hindi mo agad nililinis, naku, dumudugyot talaga. Napakadugyot. Kaya nga, hindi pa ako naglilin-, nagluluto sa loob ng kusina eh. Dito ako sa dirty kitchen nagluluto lagi. Kasi yan, di ba? Puro kalat. O, so, itabi mo na yung basahan na yan. Diyan ka muna. At ako'y magpe-prepare na ng aking lulutuin. Okay, let's go. Ang lulutuin ko ngayon ay fried chicken at ginataang kalabasa. Hugasan muna ang chicken. So, ang gagawin ko sa chicken, ibaba, ipapakuluan ko sa tubig na may asin, paminta. Yun lang naman, may konting patis, yan. Pakukuluan ko lang siya. Tapos, pag napakuluan na, yung pinagkuluan niyan, ay gagamitin kong sabaw ng ginataang kalabasa para mas malasa. Okay? Nalimutan ko, lalagyan ko nga pala siya ng bawang. Okay, sige. Namimili pa ng side. As you can see, mga bawang yan na pinitpit. Ilalagay ko lang sa aking nilulutong nilagang manok na ipiprito ko.
Okay. Mm, malamok. Nakakagat ako ng lamok eh. Okay, lagyan ng konting pampalasa. Ayan na, takpan at haluin naman. Balik. Yan, ganyan. Haluin mo para naman mag, ano, mag-mix ang panlasa. So, habang naglalaga, magtitiklop muna ako ng mga labahin. Ayan. Tiklop-tiklop ng labahin. Diba? Habang nilalaga, meron na namang ginagawa. Multitasking tayong mga nanay eh. So, yan. Laging nagtitiklop. Hindi ako maubusan ng tiklopin araw-araw. Okay. Matatapos din yan. Wait lang. Huwag ka muna umalis. Oh, ito na. Babalikan na natin yung ating niluluto. Ang ipiprepare ko naman yung para sa ginataang kalabasa. So, ayan ang aking kalabasa, ang malaki. Sa Libertad, mura kasi. Libertad Pasay, mura ang mga gulay. Kaya madalas doon ako bumibili ng mga pamalengke. Kasi mas mura doon. O, ano na, iniisip mo. O, yan. Balat. Sibuyas. So, maghiwa tayo ng bawang at sibuyas para panggisa dito sa kalabasa. Yan. Pitpitin lang. Ganun lang naman ang ginagawa ko lagi. Magpitpit, tapos balatan, tapos gagayatin na ng maliliit. Ganun lang. Meron naman akong mortar pestle, pero abala minsan kasi. <laughs> Uh, hugasan ko pa kasi. Oh, ganun lang naman kabilis magpitpit. Pero siguro kung maraming bawang, yun, gagamitin ko yun. Ganito ako magbalat ng kalabasa. Nihiwa-hiwa ko muna ng ganyan bago ko balatan. Kasi mas mahirap balatan pag malaki yung kalabasa. Malaki. Oh, so, pag ganyan gayat na siya, saka ba balatan. Mas madali balatan. Okay. Mga dalawang pisngi lang ng kalabasa ang ginawa ko kasi ilan lang naman kami. Hindi namin mauubos pag sobrang dami. Ayan. Hugasan at i-ready na. Ito naman yung ano, spare ribs na natira. Gagamitin ko na lang pang gisa. Diba? Ayan. Yan ang gagamitin kong panggisa para sa ginataang kalabasa. Okay. Tignan ko muna aking pin. Ayan na yung nilagang manok. Tanggalin ko na yun. I-drain ko na yung tubig niya. So, lahat ilipat ko muna dyan at itatabi ko yan sabaw. Kasi gagamitin ko yan sabaw sa pangsabaw sa kalabasa. Yan. Dito ako magpiprito ng manok. So, painitin ko na mo. Okay. Hindi man ganun karami mantika ako maglagay. Hindi lubog na lubog.
Okay, what's next? Hindi ko rin alam. Nagdadab lang ako. Okay. Ito, gigisa ko yung maggigisa ako ng para sa ginataang kalabasa. Tapos sa kabila naman, nagpiprito ng manok. O, di ba? Hmm, kaya mo yan, girl. Sige. Prito. Lagay ang manok. Ayan na, lalagay na natin ang kalabasa. Nakapaggisa na ako ng bawang sibuyas, tapos yung pork. So, nilagay ko na yung kalabasa. Tapos, lalagyan ko na rin yan ng sabaw. Maya, maya. Tignan ko muna yung aking piniprito, baka masunog. So, yan, makikita mo, hindi naman lubog na lubog. Kasi ayoko mas... Although, mamantika pa rin, pero at least hindi lubog na lubog. Dahil ayoko rin ng lubog na lubog, sayang ang mantika. Maluluto rin naman yan. Yan. Tignan natin kalabasa. Lagyan na natin ng sabaw. Yan. Ayan na yung sabaw ng pinaglagaan ng manok. Nilagay ko na dyan. So, mamaya-maya, pag kumulo na yan, ilalagay ko naman yung gata. Okay? So, ito na. Last na yung ipiprito ko. So, pritong manok at ginataang kalabasa ang aming ulam for the day. Simple lang ako magtimpla, asin, paminta. Minsan naglalagay din akong betchin. Pero hindi ako naglalagay ng mga magic sarap, ng mga kung ano-anong mga pampalasa. Bihira. Or hindi talaga ako naglalagay magic sarap. Betchin pa pwede. Kaya gumagamit akong betchin pa minsan-minsan. Pero magic sarap, no. So, ayan na. Prito na. At ito na, nalagay ko na yung gata. At kakain na kami. So, magpe-prepare na ako ng lamesa naman. Let's go sa go. Okay, there you go. Ayusin ang lamesa at kakain na kami. Okay, bye!